Good morning mga ka-viewers. Magandang umaga. Ayan po, update ko po kayo sa panahon natin ngayon. So mayroon po tayong bagyo, no? Julian ang pangalan. So ingat-ingat po tayo. Ayan ang kasalukuyang nagbubuo ng kaulapan na maitim ang langit. Malamang maya-maya babagsak na po yan. So mga ka-viewers, lalo na dun sa may mga signal na po, ingat po tayo ha. Ayan, matagal-tagal daw itong bagyo na ito. Baka daw ay aabutin pa ng October two or three bago lumabas ng Pilipinas. So may mga signal na po. Tingnan nyo po ang gulo-gulo po ng ulap. Ayan oh, nakakatakot. So ganyan po ang kasalukuyang panahon ngayon ha. May bagyo sa Pilipinas, mga ka-viewers. Julian ang pangalan. So pag inikot mo yung camera, o tingnan mo naman talaga po, oh. Napakagulo po ng ulap. Unti-unti siyang umiitim. So yun, no? Grabe, no? Ito na naman, may bagyo na naman. So ingat-ingat po tayo mga ka-viewers. Thank you for watching. Huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel para po eh, updated po tayo sa mga oncoming videos po natin. Thank you po mga ka-viewers. Ingat po.